Dito. Kaya ko na din.
Ok. Ok na ako.
Ano yun?
Ok na ako.
Manang nanghirap talaga ng pulis. Ito magimat man. Maraming ilog to.
Yung Odette, may mga sinirang ilog, meron din mga pinaganda. Kasi yung sa amin doon sa Binduyan, yung Ulanguan Falls, dati isa lang, alos dalawang area lang yung papaliguan mo.
Oo.
Yung sa may Abalya tsaka yung mismong Ulanguan.
Taas.
Ngayon, ang daming spot na. Lahat ng masusukal na magaganda na linis.
Linisan niya.
Oo.
Kasi andun pa rin yung ano, yung heart.
Yung pinaka-main, nandun pa rin. Yung sayang lang doon, yung mga project nila na ano, yung mga tulay-tulay na sementado.
Talagang wasak.
Diba?
Saan sila dito?
Last na punta ko doon, ano eh.
Sunod.
Eh, tulay pa, tulay pa.
Sunod.
May tulay pa ngayon, wala na.
Wala na, simot lahat ng tulay, pati yung bridge nila doon sa pinakauna, wala. Simot yun.
Kaya ba niya? Sira yun, sira.
Ay, hindi mo na makita yung bakas nun. Yung mga semento sa gilid.
Oo.
Wala. Wala akong bakas na makita doon. Pero yung mga dati na daanan mo na magaganda pero tago siya na masukal, yun mga spot ngayon na ano, kasi naging open siya lahat. Kaya pag may naligo ngayon doon, kalat-kalat na. Hindi na yung sabing isang area lang.
Parang yung doon, ano, yung history lang yun eh. Pinakadulo, yung area ko talaga.
Yung mismong Ulanguan Falls, yung pinakamalaki, may 7 site pa yun sa taas.
Ah, meron pa?
May mga picnic site pa yun, meron pang mga slide doon na ano.
Taas yun. Napunta ko doon yung gano'n, yung pag gano'n, no?
Oo. Tapos may mga butas na malalaki sa gilid na, oo, alam mo, meron pa yun sa taas na picnic site na malawak siya, patapos ang tubig mga maliit lang, pwede mo ilagay yung baso mo doon.
Nagkita taas yun. Oo, yung may mga CR, may heart. Napunta ko yung pag gano'n doon.
Flat na flat siya. Lawak yun sa taas. Basta 7 site pa yun, galing doon.
Yung naabot namin yun, tinatalunan eh.
Oo.
Yun na yun, yung mayroon pa sa taas yun.
Mayroon pa
Mayroon pa sa taas.
Oo.
yun, may 7 pa sa taas nun.
Nung maligo kami doon, may ano eh. Si Binturan ba yun? Yung taas? Nandun lang sa ano.
Oo, ahas.
Ano?
Ay, yung ano ng mga batak sa taas, sa kabila ng bundok. Yung lugar nila.
Hanggang doon lang kami sa may ano, yung may
Marami dyan eh.
Dami nakatira yan dyan. Yung mga nagabagtik, yung mga nitibo.
Tangina, pura sirot eh. Pura sirot. Tangina mga driver yan, sana yan. Ang dami pa doon lang tayo. Relax. Ganyan na lang. Kayo? Tambay na doon. Pasaran. Dami. May ban naman eh. Iba naman to. Dapat tamba lang yun.
Palagay na lang po dito ng basura.
Tatatlo dyan nakaraan, di ba?
Balik, apat.
Ha?
Katambay kami yan, kaya ipon na pa tayo, pag
Una ka na naman kasi. Wala, absent ka, kaya wala ka sa picture. Wala yan. Wala.
Ano yan? Isa.